So good morning mga papi, it's your buddy Aniki, and nandito ako ngayon sa ah uh, Tarlac. So galing ako ng Poblacion eh, so malapit sa Tarlac City yun sa T S U. Nag-stop over lang ako, it's around, ano oras na ba? two thirty-four A M. Dito nga ako sa gawing ano, uh, La Paz, sa may highway. So Taro sa Tarlac Road. And nag-stop over lang ako kasi medyo pagod. Bigla nag-autopilot na ako, napansin ko. Alam mo yung parang nakatulala lang sa kalsada. Anyway, uh, nag-autopilot na ako, so nag-stop over ako ng kaunti. So habang nag-stop over tayo, share ko na rin sa inyo. Uh, kasi nagko-comment, actually may mga nagtatanong last time dito sa one five five natin. So ito na kasi pinande-daily ko ngayon. Ayan, si Sniper yung dala ko, and marami nagtataka bakit ang lakas daw dumulo nitong one five five. So share ko lang sa inyo mga papi. So stock sprocket yan, fourteen forty-six. Stock tires one twenty seventy. Eh, pero original niya Maxxis eh, no? Extra max. And ayan, naka M B R one pipe ako. And then yung E C U, syempre naka Mini X. So yung tune niyan, nag D I Y tune lang ako. Ah, so binaseline ko lang siya noon sa eraser na up, seventeen point seven horsepower. Ngayon nasa twenty point something na. So attach ko dito. And uh, masasabi ko, sa tune, malaki yung nagbago sa performance. Teka, patayin natin kasi papahinga muna ng konti. Malaki yung nagbago sa performance. Around dati one thirty-five. Parang nasa one thirty-five lang yung Topspeed ko nung all stock ako. Ngayon, umaabot na ako ng one fifty-one. Sa C C Lex, nag-testing ako sa C C Lex eh. So maraming nagtatanong bakit daw ang tulin, siguro eka, ganito, ganyan, blah blah blah. So ang nagdadala is yung tune ng motor, and yun siguro dahil maganda na rin yung kalsada. Yun. So yun lang mga papi, sinare ko lang sa inyo, naka-eraser E C U ako dito sa aking Sniper one five five and M B R one five. Full open yan. Stock as is. Yun lang, pinalitan ko E C U and pipe, wala na. So yun, share ko lang sa inyo. Bye!